Sorry everyone, good afternoon. Wala tayong live ngayon kasi may emergency ang alaga ko at saka si amo ko lalaki. Ah, pasensya na guys sa lahat ng nag-antay sa akin live. Wala akong live ngayon, pasensya na. At ako ay magpadalhin ko si amo ko sa doktor, pa-check up ko kasi masamang pakiramdam.
啊？
Alright.
啊去啊！
Ikaw mo sama? Wala tayong live ngayon guys kasi may lakad ako. Thank you so much. Pasensya na sa mga nag-abang sa aking live. Teka, kalog-kalog, thank you so much sa pag-watch mo dyan sa kanila. Na-watch ko na rin sa, na-watch ko rin sila pero hindi ta, hindi ako matuloy nang mag-live dahil tinawagan ako ni Amo na may lakad ako ngayon. Kasama ko sila ni Alaga at saka si Amo kong babae. Kaya maraming salamat sa inyong lahat dyan. Wala tayong live. See you na lang bukas. Okay, thank you so much. Goodbye and ingat sa lahat po.